Drive tayo ngayon dito, no? At ito, sinaraduhan na to. Ayan. Ginawa ng parkingan to. Sinaraduhan na talaga. <coughs> Diba? Ano ba itong mga to? Mga makina. No? Ito po yung construction, no? 1 unit 3.5 M. Ang laki ng halaga, no? Yan ang halaga. Parañaque and Baclaran. Sitio San Juan, Sitio Santo Niño, Barangay Baclaran, Parañaque City. Target date pa completion July 12, 2022, no? DPWH National Street Timothy Construction Corporation, Elite General Contractor Development, GB. Ito. Yan. Ito po yung nakalagay dito eh. Parañaque Timothy Construction Development. Construction of 1 unit 3.5 M Tripa de Galina pumping Station, no? Yan po, pumping station. Bakit hanggang ngayon ang contract nila rito ay July 12, ano? 2022. Nag-start sila January 14, 2022 din.
Tripa de Galina pumping Station, ano? At ito yun, no? Ito yung mga gamit, oh. Wala namang gumagawa. Ito halos hindi na po ito tumatakbo eh. Oh. Ito. Halos hindi na po ito tumatakbo. Ayan oh. Dito malaki, doon maliit. Oh. Tsaka hindi na dumadaloy oh. Ayan oh. Live po natin kinukunan to. Doon nakatambak na po yung mga basura na dating malinis na. Galing Santo Niño yan, papunta rito. Ha? Ayan. Ang laki nitong ginagawa to. Kung pumping station to, eh bakit binarahan? No? Ito yung mga makina oh. Abangan nyo yung follow up natin ano, sa DPWH tsaka sa ano, Parañaque, ano.